Okay, what's up today? I'm Louis Pre Junior Karamihan naman siguro sa mga tao ay takot sa ipis. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang uri ng tao at reaksyon kapag nakakita ng ipis. Number one, the kalmado. Alam, may ipis! Relax. <sighs> Ipis lang yan. Ipis lang yan. Number two, the matapang. Sila yung mga hindi natatakot sa mga ipis kasi nga, ipis lang naman yan. Ipis lang naman yan. Sus, ipis kinakatakutan nyo? Ito na ba yung kinakatakutan nyo, ha? Hawakan ko pa yan eh. Ah, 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 ah. Ah, ipis yan ha. Ah, ah, kainin ko pa. Ah. Duwag! Number three, the nandidiri. <laughs> Sila yung mga maarte. Yak! May ipis! Ew! Ew! Yak! Mga maarte, kalang papatay ng ipis eh. Number four, the pabebe. Ay, uhu, may ipis. Oh my God, don't you ever lapit-lapit to me. Mga pabebe ang putek. Kabuset. Number five, the bato ng gamit. Ito common na common sa atin itong mga ano, eh, Pinoy. Kung ano mahawakan mong gamit, ayun yung ibabato mo sa mga ipis na nakikita mo. Na, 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 na. Alam, may ipis. Huh, huh. Ayun pa, ayun pa. Up, hindi pwede, mamahalin. Number six, the flying ipis with matching dance step. So lahat naman siguro tayo nakakita ng mga ipis na lumilipad, no? Nakakatakot kasi na baka dumapo sa ating katawan. So ituturo ko sa inyo yung step kung paano makailag sa flying ipis. Simple lang naman yung steps para makailag sa mga flying ipis. Ganito lang, oh. one, two, three, go. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Kapag gumagapang naman yung ipis, ganito lang ang gawin mo. one, two, three, go. one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, di ba maiilagan mo yung ipis? But be careful, baka matapakan mo yung ipis, mas nakakadiri pa. Number seven, the sumbong. Mahirap version. Yung magsusumbong ka sa nakakatanda sa'yo na may ipis sa lugar mo. No? Ate, may ipis sa kwarto. Pakipatay nga po. Nakakadiri eh. At panghuli, number eight, the sumbong rich kid version. So, kadalasan ano na, pag nakakita ng mga ipis mga mayaman, ganito yung mga reaction nila. At ganito yung gagawin nila. Yaya, there's a cockroach on my bed. Ew, please kill it. Oh my gosh. Ew. Yuck. Wait, teka, teka, teka. Ah, yan, patay na po. Arte-arte mo eh. English-English ka pa dyan eh. Ah. Kainin mo. Ikaw, takot ka ba sa ipis? I-comment mo yan sa baba.